What's up mga puyat? Kain kami ngayon. Tara, samahan nyo kami. Celebrate our 14th anniversary. Let's go! So, we're gonna go to SM Taytay.
Oh. Sabi ko ikulong mo si Sky, tsaka si Mochi, tapos isara mo yung wood door.
Ay. Up, sala.
Baka wood door tayo.
Hindi, okay na yan, oh. Ganyan lang, oh. Bigat-bigat nito.
Nabubuksan ni Mimi.
Hindi ako buksan ni Mimi yan.
Nabuksan nga ni Mimi nung nakaraan.
Ang bigat niya, no?
Okay lang ba kahit walang makeup?
Oo naman, maganda ka na kahit walang makeup. Hindi mo na kailangan ng makeup.
Sa'yo.
Swerte mo, ikaw lagi nakikita.
Saan?
Sa video.
Nakabidyo ka ba?
Oo.
Lo.
Sa video yan.
Ang init nga parati sa araw eh.
May, oh, payong pala.
Ayun oh. Ayoko magbitbit ng ganun kalaki. Alis na po muna kami. Umaambon na.
Oo ba? Lo, maambo na nga. Gas, wala na, oh. 100 kuya. 100 lang. Ah. Go. Thank you po.
Ang elegant ng
Electric nga, electric. Okay, so dito na kami sa SM Taytay.
<laughs> Vlog ka pa rin pala.
Ang layo ah. Hindi ko matapos yan. Siyempre, layo din na. 40 minutes din.
Bag mo.
Oo. Yung ticket baka mawala.
Nilalamig tuloy ako. Asa?
Sa kabila, di ba? Kumuha ng mga palabas.
Sinabi ko na sa'yo.
Pangit. Pangit. Superman dapat. July 9.
Next week?
Next week. Naranasan ko yung ganung pasok. Alas 6, di ba?
Nag-alas 6 ka na lang?
Oo naman. 6 na ako dati. Ang pangit.
Ha, parang wala kang buhay yun.
Sagwa talaga. Walang kabuhay-buhay, oo. Talaga, hindi yung pinili ko.
Kasi syempre, wala ka nang magagawa ng 3, di ba? 3 a.m. So, matulog ka na lang.
Oo, itutulog mo na lang. Tapos, pagdating ng tanghali, mainit. Lagay mo, tutulog ka na naman. Walang buhay. Pangarap natin helmet.
<laughs> Gulo na naman ng estudyante ang SM.
Matik.
Ano kayang use nito? Ba't ginawang tinda?
Bakit kaya may dilaw, may pula? Pa.
Naku po, ang haba ng pila.
Wala.
<clears throat>
Yung sinasabi ko.
Meal time pa tayo nagpunta.
Nung araw ngayon.
Tuesday.
Tuesday.
Every Tuesday kasi. Yung ganun. Ito dapat yung orderin natin. Meal.
Ano tong 16 na to?
Hmm?
Ano yung 16 na yan? Ayan.
Pag bumili ka ng isa, 16 na lang yung isa.
Pangalawa. Ito yun.
Alin sa'yo?
Hmm?
Alin sa'yo?
Dito na. Para 16 na lang yung isa.
Hindi, kahit ano naman eh.
Nandito na ako.
16 yung pangalawa, di ba? O, dito na ako sa...
Palista tayo.
Ano na?
Ano po? May po.
Dalawa.
4-2 po. Eto wala tong ano, wala tong drinks. Kaya magdi-drinks ka. Ay, masarap nga pala dito yung ano, no, yung chicken nung nakaraan. Tanda mo yon? Ito na lang. Okay na yun.
So, yun, waiting time muna kami. Ito, natikman ko na to dati, di ba?
Oo.
Ano to? Bago ba nila yan? Loco Moco. <laughs> Ayos ah. Ito. Deep fried chicken. Kaya tayo may kasamang price tsaka drink, di ba?
Kaya mo to?
Kaya, pero ano, pero mabagal ko sa pagkakain. Yung iba, ginagawang challenge eh. Para makalibre. Challenge. Hindi na, hindi mo masusulit.
Hindi ma-enjoy, no?
Hindi ma-enjoy yung pagkain niya pag ganyan. Diyan kami kakain. So yan, may na lang ulit guys pag nasa loob na kami. Babush! So, we're here inside na ng Zark's Burger. Salamin, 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 3-pointer na.
Palit tayo ng pwesto.
Okay naman.
Baba yung ganun ko. Siyempre, sige.
Okay lang.
Ang ganda.
Ang daming bumibili, no? Ano ba yan? Parang anniversary nila, gano'n.
Siguro.
Grabe yung may-ari nito, no? Grabe yung may-ari. Nagsimula lang sa parang ayun, bahay-bahay na burger. Hanggang sa makakuha ng pwesto.
We?
Oh. Simo ngayon, no? Grabe. 100 branches na? Franchise? Grabe. Lupit. So yan, dito na ang ating pagkain. Yan. Ha? <laughs> Okay. Ayan, kain na tayo.
Wala.
Ayan. Nalobat sa'yo na yung drink ko.
Awkward naman. Kungoya tayo ng burger. Ayun sauce mo.
Sarap ah. Tangang.
Stop. May video mo ba lahat? Kain na rin? Mamaya kailanganin mo yung cellphone.
Saan?
Malilate ka, gano'n.
Maya pa ako. 9:45.
Tama na yan.